So hello po, no. Ito po yung AD Live 20 Pro. Meron po siyang 22 channels input and meron din siyang 8 na bus out or auxiliary. So paano ko siya ginagamit, no? So ginagamit ko siya yung 1 to 8 niya, yung channel 1 to 8 is meron siyang pwede siyang i-direct, no, galing sa gitara papunta sa gitara, mga bass, ganyan, acoustic, keyboard. So pwede mo na siyang i-direct kasi meron siyang built-in na parang DI box ganun. Kaya hindi parang clean yung sound, walang distortion na maririnig kapag maglalabas ang sound sa live stream at saka lalabas ang sound sa house. So yung ginagawa ko is meron din tong ang itong AD Live Pro is meron siyang built-in processors na EQ. Dito. Mayroon siyang EQ, meron siyang EQ. Yan pong EQ niya. Meron din siyang gate. Yan po, para itong gate ginagamit siya is more on sa drums para i-compress, para yung para hindi marinig yung surroundings, para saan naka-point yung mic, dun lang talaga yung sound niya nakalagay, nakalalabas. Tapos itong compressor, meron tayong compressor and meron din tayong sense auxiliary. And yan po ang tatlo po yung merong processors meron na itong AD Live Pro. So may EQ, may gate, and may compressor. So yung nilagay ko yung channel 1, nilagay ko is yung mga vocals natin ito sa 1, 2, 3. Dito sa wait, ito. Yan. Dito sa 1, 2, 3, nilagay ko dyan ang vocals ko kasi maganda kasi yung channel 1 to 8 niya, maganda yung effect niya kasi kompleto lahat. Tsaka may something sa 1 to 8 na hindi ko ma-explain kaysa dito sa 9-16, kaysa dito sa 9 to 16 channel. So ginagawa ko is yung backup, yung isang Meron din pala to siyang 48 volts for phantom power, no, sa mga condenser mic. Meron siyang 48 volts na pwede mo pag i-click mo siya, automatic open for 48 volts. Tapos pag i-yes mo, yan, pag naka-red na, it means ready for any condenser mic. Tapos tap mo lang para i-off. And then, meron din tayong mic gain dyan. Tapos, meron din tayong so sa EQ, microphone, ganyan ang setup ko sa pag-EQ ko ng microphone sa mga vocals. Tapos, ito yung low mid, may high mid, tsaka merong high. Tapos yung low is meron tayong cut. Pwede natin i-cut yung low kapag masyadong gusto mo yung lutong na bass lang. Pwede mo siya i-cut. Pwede mo rin hindi i-cut. So, yun na, yan ang pag-adjust ko sa EQ sa mic namin. Kasi depende kasi sa klase ng mic na meron kayo. So, itong ginagamit kong na mic ngayon is Shure to siya na S440. So, binigay to sa amin ng aming itong mic. So, binigay to sa amin ng aming Apostle Lector from USA. So, nag-iisa lang mic lang to dito. So, ito ginagamit ko. So, ito ang setup ng mic ng itong naririnig nyo ngayon na boses. So, ganyan. So, yung low mid is binaba ko kasi yung speaker namin, kailangan mo din alam mo yung speaker output mo na sound, ano yung malakas, ano klaseng frequency yung lumalabas. So, dapat i-balance mo siya. Kaya ito ang maganda sa digital mixer na to is maganda siya for sa mga live stream and sa indoor church. Kasi yung quality ng sound na maibibigay niya is maganda talaga. So, dito naman sa bass out. Bass out is auxiliary po siya. Ito sa bass. So, ginagawa ko dito is dito ko nilalabas ang live stream dito. Tsaka yung mga in-ears namin, in-ears para sa drummers namin, sa namin, sa director namin, sa mag-guide sa amin. So, may battery pa pala talaga.
Ito, dito sa live. So, dito sa live is nakaset lahat ng out ng so, nakaset lahat ang out ng mga instruments. May backup, may main vocals, tapos guitar, may keys, may yung acoustic, kick, snare, toms, yan, naka-level lang lahat. So, nandyan, nakaset lahat dito, lahat sa bass auxiliary number 8 ko nilagay. Tapos, yung iba naman is dito sa kabila, itong bass 1 na to, ito dito. Ito yung in-ear na lalabas doon sa aming mga musicians, sa mga worship leaders namin. Dito lalabas lahat ang mga output ng para sa in-ears. So, nasa auxiliary lahat yan. Naka-level din yan para saktong-sakto talaga. So, maganda sa ears. Wala siyang another noise, wala siyang distortion, super clear na ang sound talaga. Tapos, dito ko rin nilalabas yung subwoofer ko, no? Etong bass 2 and bass 3, diyan ang subwoofer ko nakalagay. Why? Nilagay ko sa auxiliary yung subwoofer, hindi ko siya nilagay sa house kasi, I mean, hindi ko siya nilagay sa stereo dito sa main out volume ng aming mixer. Sineparate ko siya kasi gusto ko, ayaw ko lahat ng yung mic, yung gitara, mic organ, lahat lalabas, may lalabas sound sa subwoofer namin, no? So nilagay ko siya dito individually. So ang subwoofer namin is, ang meron lang subwoofer yung kick ng drums, yan, may subwoofer siya. Yan, importante. Tapos yung toms, tsaka yung floor toms, nilagyan ko, tsaka yung bass namin na amp guitar. Tsaka wala na iba. Yan lang. So kung yan lang ang subwoofer, ang sound na lumalabas sa subwoofer. So nilagay ko siya sa bass out na channel 1 and 3. So left and right to siya. Yung bass 2 is tawag niyan, left, yung left channel. Tapos yung 3 is right channel. So yun. So bawat channel pala nito, mas meron tayong EQ. So kahit nasa auxiliary ka, may EQ siya, sariling EQ. Tapos sa din sa ito yung maganda sa kanya kasi yung sa mga mixer lang na mga yung analog is ang yung auxiliary nakasalalay lahat doon sa main equalizer natin na anong lalabas sa Dito sa out sa house, yun din ang lalabas sa auxiliary na EQ. So dito sa EQ, sa bass, sa auxiliary is meron tayong EQ na din, no? Yan. Tsaka may compressor lang may compressor pero wala tayong gate. Walang gate. So at okay na din siya. Okay na din. Tapos meron din tayong ito, yung pan, gusto mo left and right, panorama, left, gusto mo right. Tapos meron din tayong delay. Yan. So, ang another features nitong mixer is meron tayong preset, no? Yan. So, nakikita nyo dito sa gilid, meron tayong preset. So, <clears throat> kapag nagustuhan nyo na yung settings ng banda nyo, pwede nyo lang i-save. So, i-save nyo siya.